Kung gusto niyo madaling magbunga ang saging, mga ka-farm, ay ganito ang inyong gawin. So tara, mga ka-farm, tingnan niyo kung paano ko ginawa ang aming saging na madaling magbunga. So tara na. So ito yung saging na ating tanim, mga ka-farm. Oh. So para madali siyang mabunga, mga ka-farm, at hindi siya masyadong matayog, so ganito ang ating gawin. So tara, let's go. So ito ang kanyang puno, ito, ayan. So atin itong kukunin ito, mga ka-farm. Atin kunin ito, ato lang itong tirahan ng kunti. Atin itong ipatong ito sa bato, mga ka-farm, para hindi siya masira sa pagkuha ng kanyang makapal na balani. So ayan, mga ka-farm, oh. Ayun. Kinuha ko yung makapal na bahagi nito, mga ka-farm, at pinatirahan ko na lang kunting ugat. Ayan oh, ayan ang mga ugat na tinira ko. Ayan. Para pagtanim natin, mga ka-farm, ay madali siyang umugat dito. Madali siyang umugat, so madali siyang tumubo at madali siyang magbunga. So yun ang paraan na nalaman ko.